Okay, bali ito guys, kinatay na natin. Yung problema talaga nito ay open fuse. Yan. Ito. Itong tube type na ano to, kita ba guys? Yung ito, ito. Yan. Itong tube type na fuse na to, nag-open. Dahil dito kay, ito guys, tinanggal ko na siya. Kay thermistor. Ayan. May leakage si thermistor, nag-leak. Bali dito siya nakakabit. Ay isa. Eh, zoom in natin. Yun. Okay, ito guys. Tignan natin ang ilaw. Yun. Ganun pa rin. Lalong lumabo ah. Yan. Bali dito yan guys nakakabit si thermistor. Dito. Yan. Bali one oh two one K B. Yan. Malamang problema nito ito lang. Pero check natin tong ano mo to. Ayan. Dito tayo banda. Ayan. Alisin natin yung ilaw. Ayan. Okay. Yes. Ayusin na natin. Ako, hindi pala makita. Dali guys, ayusin muna natin yung tester natin. Saan ba natin ipisto to? Patay tayo. Ayan. Hindi siya nakikita. Dito, hawakan lang natin siya guys. Hmm. So, wait lang ha. Hindi, ganito na lang. Saan na ba yun? Ah, ito, ikutin natin. Ayan. Bali ito guys yung fuse. Ayan, tingnan nyo na lang ha. Ayusin natin. Kasi hindi makita eh. Ayan. Tingnan mo yung tester ko ha. Ito na siya. Ayan. Gumagana yan. Tingnan.
Yan. Yun. Hindi, hanggang dyan lang siya. Hindi na siya umabot sa ano. Yun. Okay, ito yung fuse. Ito. Ito, sikadulo niya. Tingnan nyo. Yan guys. Hindi gumalaw yung tester natin. Open siya. Ito naman yung apat na rectifier, rectifier diode. Ito guys, oh. Yan. Yan ito. Yan. Good yan. Yun. Kailangan pareha sila ng palo. Lahat. Good lahat yan. Ito yung pang ano. Dito lang. Yun. Apat siya na rectifier diode. Yun. Saan na ba yun? Yan. Ngayon, pag binaliktad natin yan, hindi mag walang reading yan. Kasi pag nag-reading yan, leak yan. Ayan guys. Yan siyang, yan, wala siyang reading. Yan. Direct na tayo dito sa pinakano niya. Yan, saka dito. Tingnan mo kung hindi gumagalaw yung tester natin. Ibig sabihin, good. Yung apat na rectifier diode. Maring walang problema dito sa regulator natin. Guys, yung regulator. Ito. Ito yung regulator. Ito naman yung photocoupler, yung opto isolator. Ayusin na natin. Okay, ito na guys yung tube type na fuse tinanggalan natin. Ayan. Ito guys yung uh, thermistor na may leakage yan, oh. May sunog siya. Ito yung one oh two, one K B. Yung pinalit natin, ito guys, ah, uh, three three one two K B. Okay na yan guys, walang problema yan. Saan ba yun? Hindi na makita. Yan.
Ayan. Itong pinalit natin. Tapos itong pinalit natin sa tube type na fuse. Yes. Hmm. Alam niyo kung saan ginagamit to. Ito guys yung uh, thermal fuse ng fan motor. Ito guys yung ginagamit sa electric fan. Ito yung nakabaon doon sa fan motor. Yan. two E two hundred fifty volts means two amperes, two hundred fifty volts, one hundred fifteen degrees Celsius. Okay na yan guys. Kahit ito yung papalit nyo, wala kasi tayong tawag nito, tube type na fuse. Ngayon, alam nyo na. Pwede rin pala gamitin tong thermal fuse dito sa Bluetooth speaker. Uh, may natutunan na naman kayo. Hmm, yes. Tapos itong ano na to, itong ito ito socket, uh, female, tanggalin natin to, ay tawag ito, uh, male to, male socket, tatanggalin natin siya dahil ito guys yung ano may problema, itong tawag ito, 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 ito yung isang line nito walang connection. Okay guys, ah, ito papakita ko sa, sa inyo, wala siyang connection. Yan. So, pasok natin siya dito. Tapos ano natin siya, wala. Ito ba? Hmm, yan. Ito tayo. Wala. Sa kabila. Wala din. Ay, open na ata. Hmm, ito yung open. Ayan guys, oh, hindi siya gumagalaw. Hmm. Yan, open. Lipat natin dito sa kabilang butas. Yan. Wala siya. Ibig sabihin dito siya. Oh, yun. Yan guys. Gumana siya. Hmm. Sa kabila, wala. Hmm, dito meron. Diba? Lipat natin ulit.
Oh, wala. Wala din. Ibig sabihin open. Maring itong may problema itong plug o mayroon maring ito din. Kaya puputulin natin to. Ida-direct na lang natin. Tanggalin muna natin to. Maring ay tawag ito. Ito lang, tatanggalin lang natin siya. Mayroon pa pala tayong hindi na tanggal. Guys, tanggalin natin to. Ito. Wala. Yan. Ito yung excess. Yan. Tanggal na siya. Na. Okay. Okay, bali natanggal na natin yung ano, female ay male socket. Guys, yan, bali kinabitan natin dito, dinirect na natin siya. Yung wire. Yan, guys. Yan. Siya. Naka-direct na siya. Eh, bali buuin na natin. Ito guys. Ibalik na natin. Bali plug na natin siya. Testing natin. Then, yan. Yan. Tapos power on natin.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yan yung isa. Yan. Yan. Eh. Skartila na. Yan. Hmm. Okay. Nandito na lang.